Ang snow na may kasamang ulan, napakalamig po. At ako ngayon po dito ay lumabas para po may pang-update. At akala ko hindi na ako makaabot ng snow kasi di ba medyo matagal ako sa Pilipinas. Ewan ko kung nag-snow ba nung nagbakasyon ako. Hindi naman lagi nag-snow dito sa lugar namin. Tapos may kasama pang ulan, di ba? Hala. Hi everybody! <laughs> Welcome to my vlog. Nagpa-snow ako dito na may kasama siyang ulan. Ay! Grabe may hangin. Lumakas. Lumakas ang snow, grabe. <laughs> Pupunta ako sa tindahan pala, no? So, yun yung mahirap dito nga ang snow sa Tokyo kasi may kasama siyang ulan. Tapos wala man to sa atin, no? Labasin na natin to. Yung ulo ko tumuti agad. Lumakas. Okay. Tuloy pa ba ako sa tindahan dito o hindi? Bibili ako ng ano. Malakas siya. Hmm. <laughs> Salubungin natin ang snow. Ano ba naman ito? Lumakas siya eh. May tubig. May ulan pala. Lagi kong sinasabing may tubig. May ulan po pala siyang kasama. Eh. Hindi po malamig ang snow. Medyo mainit sa kamay na parang puputok po. Welcome po sa aking vlog. Bakit mapula yung kamera ko sa pag-sit up? Yung kamay ko ba parang puputok sa lamig. Grabe. Ay. May bibilhin pa at tindahan ako dito sa taas. Ito. Parang puputok yung kamay ko sa lamig. Grabe. <laughs> Nakarating din ako dito pero may titingnan pa ako dito. Yung tripod ko kanina ba na na-disgrasya, bumagsak. May mga cellphone dito. Siguro ito ay mga second hand. Ayun o. Marami po yan dito mga second hand.
Maganda ito oh. Blue. Ito may pagka-green. Maganda. Pero mas gusto ko black talaga. Ganda to ah. Ang mahal naman. Pwede ba to sa... Ah, pwede pang iPhone na ito. Ito yung ano ko, kailangan sa buhay. Ah. Ang mahal, seven thousand. Pero Sony kasi maganda talaga ang Sony. Yung tripod ko kanina ba na hulog siya parang ano, pang ano lang ito. Ang mahal naman dito talaga Japan. Ewan ko sa'yo Japan. Parang maganda to. Oh. Pero blue, five thousand. Kaya na ko Japan, wala talagang mura dito.
Kini may akong gipangita diha kini. Nasa panasa.
Hmm. Tingnan nyo. Basahin nyo ang tunay kong pangalan. Yun. Yun po yung tunay kong pangalan. Kaya, lamig. Super lamig eh.
Tingnan nyo ang aking passion fruit. Nabuhay dito sa heater. At hanggang ngayon, oh, nag-snow. Nilabas ko na sana to. Eh ngayon, bigla siyang lumamig. Eh, pag ganito kasing Marso, pa-Abril, malapit ang April, biruin nyo ha. Hmm, nag-snow pa rin.
Ay naku. Kain tayo sa inyo ng tinapay. At ito po ay iinitin ko muna. Kasi malamig. At isa lang naman ang kakainin ko nito. Iinitin ko muna. Tapos meron ako ditong ano, matcha latte. Dito ko siya sa kawali iniinit kasi mas ano eh, crispy siya ng konti. Gusto ko yung crispy konti ba. Mainit-init ng aking tinapay. Isang piraso lang naman yan, eh, busog na, payat. Mamaya kakain din ako ng kanin. Alam niyo na, hindi tayo nabubuhay pag walang kanin. Hmm. Crispy na, crispy. Mas gusto ko nga eh, yung konti na ano talaga.
Sobrang ano, malakas yung ano kanina ba? Yung hangin. Hindi ko naman kasi alam talaga na nag-snow pala. Tapos sabi ko, ano bang kakainin ko? Yung boses ko ba? May times na yung boses ko, ano siya, mababa. Kain tayo sa inyong lahat. Ganyan. Mas masarap pag maraming ano, peanut butter. Diba? Tumunog na yung tiyan ko. Let's eat. Mm. Masarap. Ano siya? Matcha latte. Pero nilagyan ko siya ng fresh milk. Kasi kailangan kong uminom ng fresh milk kasi dumaan ako sa opera, di ba? Yung dito ko ba? Buto dito. Hiniwa to eh. So, kailangan kong kumain ng mga, or uminom ng mga ano sa calcium. Or uminom, kumain ka na na. Masarap sana kape. Kaso, yung puso ko ba, palpitate siya minsan. Kaya, hanggang ano na lang ako, tingin sa kape. Masarap. Pangpainit sa ulo. <laughs> Para mainitan yung ano ko ba, katawan niyo. Mamaya, magluto pa ako ng ano, pagkain ko ba kay binili na ko ng pagkain ng asawa ko yung nila dito, pero lagi ako naghahanap ng pagkain natin ba. Kumbaga hindi ko kaya na laging pagkain nila dito. Hmm.
Pag nandito ako sa Japan, okay yung itsura ko. Pag nandun ako sa Pilipinas, ano, parang akong sobrang stress. Hindi kay parang mahirap matulog doon. Yung, ewan ko, hindi ako nakakatulog. Kaya sabi ng asawa ko, ano bang ginagawa mo sa Pilipinas? Pag dito ako, inasikaso ko yung sarili ko kasi yun ang gusto ng asawa ko. Ayusin ang sarili. <laughs> Hmm. Diba? Masarap ng tinapay. Okay. Tapos na tayo sa tinapay, no? Diyan muna siya. Meron ako dito ano, panghimagas. Magulo yung ano harap. Ewan ko, ayoko magulo yung ano ko ba video. <clears throat> Ang pagbukas nito sana, eh, ganyan na siya, oh. Eh, ganyan ba? Hmm. Ayan. Aray. Hmm. Ano ang isa nito eh? Uh, four hundred ninety-eight. Tapos dito sa Japan, lagi mang may tax. Kaya naging ano na siya, five hundred plus yen. Sa atin, ng parang nasa two hundred plus. Or almost two hundred pesos. Ano. Tapos, konting asin.
Ang pagkain naman nito, eh, mas masarap siya, kamay ang gagamitin. Pag kutsara, masarap naman, ganun pa rin, pero mas masarap, iganyan mo siya ba? Hmm. Lagi akong binibilhan ng asawa ko pag ano yung gusto ko ba. Pag nakita niya sa tindahan, binibili niya. <clears throat> Hmm. Noong last week, nakabili ako ng lima. Inubos ko kasi lima na lang. Tapos nakakita ulit yung asawa ko, binili na naman niya ulit. Hindi sila nag-display ng marami nito dito. Kasi ngayon hindi pa season na. Masarap siya. Mm, ayun. Hanggang dito na lang tong video, no, kasi pag tatapusin ko to medyo mahaba na. So maraming maraming salamat sa inyong panonood sa suporta, no. Mega love shoutout po sa inyong lahat at tuloy-tuloy na ako dito sa pagbablog. Nandito na ako sa Japan. Yung pagbablog ko ngayon, ginawa ko na talaga siyang trabaho. Kumbaga, ano, parte na talaga ng buhay. So hanggang dito na lang, no. Maraming salamat sa inyong support at panonood. Sa mga hindi pa nakapag-subscribe, please do subscribe, like, comment, or share. Hanggang dito na lamang mga tao. Maraming maraming salamat sa inyong panonood at suporta. Mega love shoutout po sa inyo lahat. Ingat tayong lahat at God bless. For now, babush!